Hello everyone! Ayan, magandang magandang umaga po sa ating lahat. So, ayan, today it's February 2, yan, ng umaga. Siyempre maaga tayo nagising, mga kabisig, dahil i-update po natin today ang ating gulay na naitanim nung nakaraang buwan, mga kabisig. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano sila kalaki, mga kabisig, lalo-lalo na ating mga pipino nung last vlog ko or yung last live ko na pinakita ko sa inyo, mga kabisig. So, papakita sa inyo kung gaano sila katataba, mga kabisig. Sobrang, sobrang nakaka-excite, sobrang nakakatuwa, mga kabisig, dahil sobrang ang lalaki at tataba nila, mga kabisig, ang ating mga gulay, mga kabisig. Siyempre, ipapakita po natin mga other gulay na naitanim natin nakaraan at nagbubunga at na-harvest na po natin sila, mga kabisig. So, ayan, mga kabisig, so let's go, tara! So, ito na, mga kabisig, ang ating pipino, mga kabisig. Tignan nyo naman kung gaano yan kataba, mga kabisig. So, ayan, di ba? Ito yung ating kamay. So, ito na ang mga pipino natin, mga kabisig. So, nag-i-start na silang gumapang, mga kabisig. Ayan. Yan. See? So, nakakatuwa na tignan, mga kabisig. At gumawa na rin po ako nakaraan, hindi ko na napakita sa inyo. Gumawa na rin po ako ng kanyang gagapangan, mga kabisig. Yan. Then, itong bed na to, mga kabisig, hindi ko pa rin siya naitatamnan. Pero, I think mamaya bibili ako ng binhi ng pitsay para matamnan natin ng pitsay ito, mga kabisig, itong ano na to. So, at then, thank you kay Dodi Francine na binilihan niya tayo ng hose para at least hindi na po tayo mahirap magdilig every morning. Siyempre, tumutubo na rin yung ating mga ibang gulay dito tulad ng sitaw. Ay, sitaw, sorry. Tulad ng okra, mga kabisig. Ayan. Yan, mga okra yan. Tumutubo na po siya. Yan. So, ayan. Itong side na to, lahat ng side na to is mga okra, mga kabisig. So, ayan. So, puntahan din natin doon. Si Petpet. Yan si Petbor. Sobrang laki na ni Petbor. Yan. Sobrang aggressive. Ayan. Yan ang ating mga pipino, mga kabisig. So, kinu-cultivate ko siya ulit para mas lalong tumaba, mga kabisig. So, ito is very organic lang. Wala kami ginagamit na mga pampataba or wala kami ginagamit na pang-spray para very organic yung ating ano. Tsaka walang ano, baga, walang mga chemical na makakadampi dito sa kanyang mga bunga, sa kanyang mga dahon, mga kabisig. Kaya ayan, so ganyan lang po tayo ngayon. Kaya kung makita nyo, may mga butas-butas po yung mga dahon nila. So dahil kinakain po yan siya ng mga bugs. So kaya ganyan, nagkakaroon siya ng butas-butas. So dahil hindi po natin i-spray yan siya, hinayaan na natin na ganyan. So nakakatuwa siya, mga kabisig, kung gaano kataba.
Ayan. Oh my God, mga kabisig, natatakot. Actually, natatakot na po ako mag-cultivate dahil yung mga enemy ko is nandito na sila, mga kabisig. Nung nakaraan, wala pa sila dito. Dahil halika pala dito, Day. Si Inday Kokak, siya po yung maaga pa dito na nagwawalis.
Good morning, good morning.
Diba?
My name is Kokak Kurikat. Kokak, Kokak, Kokak.
Ah, di ba? Alam niya na, poka siya.
Maaga pa po ako, naglilinis na ako dahil
Tsaka di ba, Day, alam mo kung bakit nagbo-bloom yung mga bulaklak natin tsaka mga gulay natin dito? Kasi kinakanta po ni Inday Kokak every morning.
Ginamitan ko siya po siya. Tapos Good morning, good morning everyone. My name is mga bulaklak ko. Saka mga ano po, mga gulay natin. Maganda po siya. Matataba.
Yes.
Ako lang po hindi mataba. Payat ako. Kahit anong kain ko, hindi ako nagtataba.
Malaki lang siya mo kasi buntis siya. Day, pakipuha mo yan, Day, yung trintubusan, Day, yun doon.
Malaki lang.
Oh, yun, oh, natakot ako, ayoko dyan.
Ah, okay.
Guys, nung nakaraan wala pa mga trintubusan, pero ngayon ang dami ng mga trintubusan, di ko alam dahil siguro palaging basa. Palaging basa yung lupa. Kaya,
Dahil
yan po yung aking enemy, yung aking kinakatakutan. Ayun, dahil sa paa mo. Ayun, kulay pula. Pero mas grabe nga nakakatakot pag yung kulay itim, yung malalaki masyado.
Yan.
Centipede po yan siya, yung maraming paa.
Ito po maganda po ano, yung tirin-tirin.
Ibig sabihin, mataba ang lupa, no?
Yes. Ito po yung tatawag na tirin-tirin. Pwede po siya itapon sa Makati.
Subukan mo.
<laughs> Yung Makati, Makati. Hindi po sa kanya, sa Makati. Makati, di ba sa Makati? Parang hindi ko ba, ano, parang na-inburn ako sa katihan nila.
Hawakan mo na kamay mo. Daming trintubusan din. Layo, layo, layo mo. Baka magbalik ulit dyan.
Wala yan.
Kamay mo na. Hindi ka naman scared dyan, di ba?
Hindi ako,
Ayan, nilalagyan po ni Dudi Francine ng mga pausok every morning para Ayan siya, oh.
Morning.
Para yung mga insekto, mga bugs, lumalayo sila para ito, oh.
Kasi hindi kami
Oo. Ano di?
Ay pala guys, natanggal ko yung Makati, yung ano, pwedeng ilagay sa Makati.
Wala na, Day, wala na. Diyan, Day, meron pa, Day, oh. Nakita ko nag-ano siya yan, dyan, dyan.
Saan?
Yun, oh, yung ulo-ulo niya dyan. Yung pagbungkal ko kanina.
Ayan. Okay. Kasi kagabi, ang dami ng ano kasi kagabi. Anong oras na kasi matulog yung Makati?
<laughs>
Yung tatawag na ano ba? Eh, na katol.
Katol.
Na katol.
Katol. Yung paano na ano, yung pangpausok sa mga lamok.
Pausok, yan.
Ayan, Day, dyan ko marami nakita kanina. Ih, nakakatakot. Ih, I'm scared though. Ito, papakita ko sa inyo mga kabisig yung tinatabi natin yung mga bugs na kumakain sa dahon ng ano yan, ano yan. Ayan, yung orange na yan mga kabisig. So, ayan. So, ngayon, pupuntahan natin yung mga kamatis natin mga kabisig kung gaano nakalaki.
Wala na po.
Wala na. Ilan sila, Day?
Apat.
Apat? Ah, ang dami nila mga kabisig. Nakakatakot na. Parang kinikilabutan ako magbungkal to ng lupa. Kasi ito nabungkal ko na. O, tas biglang inalisan ko mga kabisig dahil nakita ko sila dyan na nagakumpul-kumpul.
Kasi ano, yan, kaya ay mga gulay natin kaya tumataba dahil po ganyan. Kasi mataba yung lupa.
Kaya andyan dyan sila.
Kaya dyan sila.
So ito may tanim na rin po si Blue Francine na Mga ano, yung dahon sibuyas mga kabisig. Ayan, bago pa lang po nag-uusbong. Siyempre, ang ating yes.
Wow, sarap ng kamatis.
Wag mo
Parang gusto kong kumain ngayon ng morning ng kamatis.
Ay.
Sarap kasi siya, isawsaw sa may suka lang.
Gusto mo kumain?
Yes.
Bumili ka sa tindahan.
Ay, kaya bumili pa talaga ako. Di ba pwedeng magpitas na lang ako?
Ay ko. So ito mga kabisig, ang taba na ating okra, di ba? Yan, ang taba-taba. Alit-lit niya mga kabisig, pero ang taba-taba niya. Tapos siyempre yung ano, parang hindi pa rin lumalaki yung ating mga ano, papaya mga kabisig. So ito na ang ating update sa ating ano ngayon, ang ating kamatis mga kabisig. Hitik ng bunga mga kabisig, ayan. So kung makita nyo rin sa vlog ni Kanguso, yan, yung vlog niya rin po ito.
Ito.
Pero ayan na nyo, hitik na hitik na sa bunga mga kabisig. So ayan, nag-wait na lang po tayo kung kanilang ano, paghihinugan, di ba?
Yes.
Tapos ito, Grabe rin to mga kabisig.
Talaga madami.
Wow, look.
Ito yung unang puno talaga. Ito yung pangalawa, ito ang dami.
Yan, ang daming green, di ba? Siyempre thankful kami ni Dudy Francine dahil nga binibiyayaan kami ng maraming bungang ano, kamatis.
Kasi alam niyo mga kabisig, pag bumili ka sa palengke, ang kilo ng kamatis ngayon is 100 ang isang kilo.
Mahal, di ba?
So kung meron kang garden na ganito kaliit, di ba?
Yes.
Instead na ibili mo, masisave mo na siya.
Kaya nga.
Kaya ayun, sipag-sipag lang.
Sipag tiyaga. Tapos mamaya magbibigay tayo ng mga ano, ng mga another binhi para maitanim natin mga kabisig.
Ito, may hinog na naman. Pitas na naman ako. Hapon.
Pahinugin mo naman siya, Dodi. Huwag nang pitasin, di.
Okay.
Dito?
Ito, may hinog na naman siya. Oh.
Ayun, may hinog na naman ang kamatis. Pahinugin naman natin masyado. Huwag naman natin pitasin.
Bulaklak na siya.
Tapos siyempre mabulaklak natin. Ayan, sobrang cute. Ayan, oh. Kinakantahan ni Inday Kokakdi, kaya go nag-bloom sila na maganda.
Okay, yan.
Diba?
Yung nag-iisa namin tanglad.
Taba na.
May luya na rin kami.
<laughs> Luya.
Haba.
Mga sin namin, mga bunga na rin mga kabisig. Ayan, ayan. Dito, may mga bunga dito, de. Ito, pakita natin yung bunga ng ating mga sili. Di ba? Ayan. Yan mga kabisig, o yan mga sili natin na ngayon.
Ang sisig, Sinigang.
Sisig.
Marami. Eh, marami pa tayong binhi. Marami nang tumubo doon na punla. Ililipat naman natin.
Trot. Ayan. Yan ang po taga ang ano ng ano purpose ng usok.
Sitaw.
Yung sitaw natin yan still nagbubungahan siya. Ang dami na na-harvest natin ng mga bunga ng sitaw, dade, dade.
Dami na. Siguro mga ilang bisa tayo naka-harvest.
Ang dami na. <clears throat> Yan yung mga ating nagbubloom ng mga bulaklak. Tapos yung mga papaya natin ito, malaki na ito mga kabisig. Puntahan natin dito. Excuse po, tabi po mga gulay. Yan, look at that mga kabisig. Kung gaano kadaming bunga ng ating mga Diba? Bonggang-bongga sila, mga kabisig. So, biniyayaan tayo ng maraming bunga. Siyempre, yung sitaw din natin. Green sitaw. Yan. See? Ay, nakakatuwa lang yung ganito, mga kabisig, yung makita mo yung mga garden mo na ang daming bunga. Tapos ito, mga kabisig, pasensya na may mga plastic pa. Fertilizer po yan. Siya yung mga bulok po na mga nabubulok po ng mga ano namin, mga dahon ng mga kung ano-ano, mga gulay. So, pinifertilize po namin siya bago ilagay dito sa puno ng mga gulay para pampadagdag taba at bunga, mga kabisig. Yan. So, ayan. So, ayan, mga kabisig, hanggang dito na lang po muna. So, ayan, maraming maraming po salamat sa lahat ng sumusuporta sa atin. Of course, mga kabisig, please, pag-pray din po natin para si B. Edgar Espedido dahil sa sitwasyon po niya ngayon. So, ayan, tulungan niyo po kami sa pagdasal para mabilis po ang kanyang recovery, mga kabisig. So, ayan, sa kay B. Edgar, magpagaling ka, B. Mahal na mahal ka namin ito yung mga kaibigan mo. Ayan, so hindi man po kami makatulong sa financial, makapagtulungan po kami sa emotional, sa mga, basta sa lahat-lahat, mga kabisig. So, ayan, thank you, thank you so much. So, bye-bye! See you in the next vlog.